Magandang umaga mga kabraso. Ayan, eight twenty-five ng umaga. Dadayo po tayo. Pupunta tayo sa spot ng mga bulik. Ayun, matagal na rin natin hindi na pupuntahan yon. Ah, hindi ako pumunta doon nung nakaraan kasi may mga naghunting doon. Sinira yung mga boarding house ko. Kaya nawalan muna ako ng ano, gana. Ngayon, susubukan natin. Sana lang makadali tayo.
Sa spot na tayo mga kabraso. Dito agad oh. May pinagpahingahan. Parang malalaki yung bakas. Umalis din siguro. Umalis din siguro mga kabraso. Ayan. Dito nagpahinga. Wala dito. Hindi na lang diniretsong binutas. Sana lang madali natin to. Mga kabraso, halos malibot na natin. Hmm? Bumalik na ako. Napakarami nang naghahunting dito. Talagang na ano na rin nila. Siguro kasi nababalitaan na pagpupunta ko dito yung kadali tayo ng mga bulik. Ayun, nung pabalik ako mga kabraso, dinaanan ko ulit itong mga nakuhaan ko dito dati, yung boarding house yan. Yung mga malalaking bulik din. Dito sa isang to mga kabraso, may nag-ano rin dito. Siguro tinisting nila. Ayan o, inanuhan. Binawasan po nila yung puno sinilip. May mga bakas akong naaninag kanina mga kabraso. Kaya malabo na kasi kasi umano tayo. Oh, ano yung tubig taas. Dito na lang ako nagbaka sakali sa mga gilid-gilid. Kung makakita tayo ng bakas dito, susundan natin papunta dun sa malalim. Yan, umaano din yan. Lumulubog. Dito mga kabraso, may alimango dito. Ayan, nagbawas na rin ako. Pero kanina may butas to, hindi kalakihan. Kasi nakikita yung alimango. Yan sa gilid. Yan. Malaki.
May tubig kasi yung loob, delikado yung ano natin. Tsaka yung ginawa ko mga kabraso, dito kasi may butas palabas, hindi natin mapapansin kasi may maano na, malabo na yung tubig. Yung buta natin, tinanggal ko. Yan yung pinangharang, dalawang buta. Dito ako naghukay, nag-ano sa taas, bawas kasi kapag nakalawit natin, sasampa siya dito. Pag dito, mahirapan tayo sa tubig. At hinala ko yung babae, napakalaking babae. Matapang yaan. Yan. Ah, sa gilid nga. Ingatan lang natin na wag umasawsaw. Nakikita nyo ba mga kabraso? Ayun siya. Yan. Yan ang alimango. Tirahin ko muna mga kabraso. Mahirapan tayo dito. Hindi ko makaano yung camera kay matubig. Mga kabraso, nakuha na natin. Sobrang laki. Unang bisis ko po itong nakakuha ng ganito kalapad yung katawan. Hala, hala. Mahigit dalawang kilo to kung lalaki ito na ganito yung, baka maabot na ng tatlong kilo. Ayan yung dulo ng katawan mga kabraso ha. Ayan o, tignan nyo. Hala. Yung dito pa lang. Kaya lang yung isa niyang sipit maliit. Babae. Yung isa malaki. Saktong sipit niya to, yung ganito. Ito napakaliit ng isa. Ito yung nakikita ko kanina. Yung dito naman yung katawan. Sobrang laki mga kabraso. Talagang first time to. Meron tayong nakukuha mga babae. Uh, mahigit isang kilo, isa't kalahati. Pero ito, oh, bulik. Grabing lapad. Wala na mga kabraso. Di na tayo nakadagdag. Last na yun doon. Yung isa, walang laman. Tsaka hindi nahibasan. Ito, mag alas dose na, five minutes na lang. Kain po muna tayo mga kabraso. Ito, may baon ako dito. Nilagay ko na sa plastic. Parang isang order na.
Dami langgam. Ito lang tayo sa harap ng barangay. Mga kabahayan, mga kabraso. Kain po tayo. Break muna. Parating na tayo sa bahay mga kabraso. Alas dos na. Ga alas tres. Uh, umano pa tayo sa ibang spot pero wala na talaga. Wala pa ngayon, mahina pa yung ano, wala pang pasok kasi mahi, maliit pa yung tubig. Kaya hindi pa pumapasok talaga sa ano yung mga alimango. Ito nga pala yung nahuli natin mga kabraso, timbang natin. Unang bisis to mga kabraso, ganito kalaki na ano, yung sipit, ah sipit, yung katawan ba? Yung sipit niya <laughs> problemado. <laughs> Liit ng isa. Kaya abutin. Ayan. Bitin sa isa't kalahati. Nakaw. Kung ano lang talaga yung sipit nito. <laughs> Abulik. Pag ganito kalaki na yung katawan ng lalaki siguro, mahigit dalawang kilo na yun. Napakataba nito mga kabraso. Napakataba.